Talaga ako natawa na tinawag siyang bangag. Kasi sa Bisaya, ang bangag ay butas. Hindi, at, at saka sa slang, ang bangag is yung private part ng babae. Diba? Bangagan. Ang pinagtawanan ko dahil ang rally na yon ay kontra sa pag-amyenda ng konstitusyon. Yun yung rally na yon. Tapos nagulat na lang kami na iba na yung napag-usapan doon sa rally. Pero balik tayo sa bangag, ma'am. Alam mo, hindi ito kasali talaga sa <laughs> speech ko, ma'am. Sinabi sa akin ng partner ng uncle ko na noong hindi pa siya pangulo, nung senador pa lang siya, ay uh, bumisita sila sa bahay at inalok talaga sila ng droga. Humindi yung um, <laughs> wala naman ako sinabi na pangalan. O talaga. Alam nyo, may, ma- may malaki bang kulungan ang Maynila para sa atin lahat? Hindi nila, hindi nila tayo kakayanin, kakayanin ikulong, no? Baka matulad tayo kay President Duterte, nakulong na. Humindi. Humindi yung um, partner noong uncle ko. Kinento nila yan sa akin. Ang buong akala ko naman, kasi matanda na, 'di ba? May edad na, natututo ka na sa kung anong mga mali na ginagawa ng kabataan mo, ay nagbabago yung tao. Hindi ko alam na yun na nga ang nangyari. Kaya balik tayo sa paalala, tingnan niyo muna. Pagkatapos niyang kumanta, tanungin ninyo ang sarili ninyo. Noon, nakinig ako sa'yo. Ano ang pangako mo? Binigay mo ba? Kaya dapat pinag-iisipan natin kung iboboto natin o hindi yung tao. Pangalawa, ito walang makakakontra sa akin nito kahit saan man sa mundo. Hindi dahil galing yan sa malaking pamilya ng mga politiko ay automatic ang boto ninyo. Hindi dahil anak yan ng Duterte ay automatic ang boto ninyo. Dapat tinatanong nyo ang sarili ninyo, ano ba ang abilidad at kapasidad ng tao na ito na maglingkod para sa bayan.